Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Good morning sa inyo lahat mga kapuntos na nanonood dito sa ating programa sa Punto por Punto. Meron naman tayong i-review naman ngayon. Ano? Hindi ko lang ma-play. Ito yung patungkol sa banat ni Brother Romel Palma sa, sa ginawang video ni James Orenciada. Pero hindi ko ma-replay yung naturang topic ni Brother Romel kasi may background music. No? May background music kaya hindi ko siya ma-play. Kaya yung karugtong niya kung saan nire-rebat ng mga kasamahan sa Punto por Punto, yung video ginawa ni James Orenciada, yun na lang papakita ko sa inyo. Actually, kagigising lang namin ngayon ni Sainara. It's five fifty-six in the morning. Tignan niya, five fifty-six in the morning. Gising na kami. Tatrabaho na ako niyan. Uh, tatapos ako nito mga alas dose ng, gabi, ng hating gabi. Uh, yan na ha. So, atin ang review ulit yung naturang video. Oh. Oh. Na good morning si Sainara. Oh. Na, hi, my name is Sainara. Oh, palangga kini papa niya Sainara. So, let's uh, panoorin po natin ang naturang video. Narito po.
Oo. Um, may napansin ako dun sa binigay niya, yung Broken and Succession na, hindi niya tinuloy ah.
Oo nga, pinutol niya 'yun.
Pero, meron, hindi, yung, yung sa baba. Pagkatapos ng hinighlights niya, di ba?
Oo.
May nakalagay doon. Other traces, sabi, the Protestant. Nakaganda na nakalagay doon, hindi niya binasa. <laughs> Pansin niyo, ewan ko kung ma- makikita mo pa ba yung binasa. Ikaw kasi yung bandang una, di ba binasa mo? So, others belief, di ba?
<clears throat> Mm.
Yung, yung hinighlights naman niya, ngayon medyo putol lang ang pagkabasa ko. <laughs> And other, nakalagay, hindi niya binasa yun, hindi niya hinighlights. And other traces, medyo putol lang eh. May nakalagay, other traces, origin, sixteenth century, nakalagay, hindi niya binasa yun. Protestant, ewan ko kung makikita mo uli at ipakita mo sa kanila at uh, dyan niya, yun pinaka ano na, na, na hindi niya, na uh, panlolokot, hindi niya binasa.
Ano yung
Yung pagkasunod nun.
Searchable naman po yan bro sa reference na ginamit niya. Mabuti lang at uh, nabanggit niya yung reference, kaya doon, yung reference mismo yung hinanap ko.
Ayun, hindi mo makukuha. Yung, yung hinighlights niya, uh, binasa mo bandang una, some lang nakalagay, di ba?
ano yung binasa?
Itong hinighlights, ah,
Ano yung binasa, bro? Ano yung binasa ni, ni James Orenciada doon? Hanapin ko dito.
uh, nakakatuwa ka, hindi pinutol niya at nakita ko na, na-tiyempuhan ko. Yung may binasa daw siya, ang binasa niya lang niya, unbroken succession of the of the uh, church, of the Baptist Church originated from the John the Baptist. Pero pag tiningnan mo yung una, beliefs nila yon, others. Beliefs ha, hindi talaga facts yun. Tapos, pagdating doon sa huli, na, nabasa ko, hindi, hindi, hindi napansin siguro ni bro, ano yon na uh, mas matindi yung bandang, yung kasunod noon, yung hinighlights niya. Yung hinighlights lang niya ang sinabi. <laughs> Tingnan mo nga, anong, ano yan bro Romel, pakibigay mo nga kay bro Jando.
Ah, itong ano, itong ang yung Anabaptist sixteenth century Protestant yung sinasabi dito.
<laughs>
Yung uh, origin ito, origin, some Baptists believe that there has been an unbroken succession of Baptist churches.
Hindi, yung unbroken succession. Yes.
Ano ito, uh, yung Britannica.
Yes.
Nasa Britannica bro Jando, yung tungkol sa origin of Baptist.
Yung hinighlights niya, yun lang eksaktong nakalagay na, na pabor sa kanya. Pero yung una at huli, lalo na yung huli, hindi niya inano, nakalagay doon others belief. Kasi yun, beliefs lang nila. <laughs> Tapos nakalagay doon, sixteenth century Protestant. Hindi niya binasa yun. <laughs> Maloko talaga itong mga ano.
Asan dito yung asan dito, bro? Britannica, bro?
Apo, oh yes bro.
Asan dito sa Britannica? Ito?
Ang
Some Baptists believe.
yan.
Ah, some Baptists believe.
Yan. Beliefs nga lang. Oo. Hindi niya binasa yon. Yung unbroken ang tingnan mo, hinighlights niya.
Oh, some Baptists believe that there has been an unbroken succession of Baptist churches from the days of John the Baptist and the apostles of Jesus. Some lang pala eh.
Hindi, hindi lang yon. I- ilakihan mo nga, hindi masyadong kita.
Others, oh, others trace their origins to the Anabaptists.
Oh. Ah, ayan yung hindi niya binasa rin, tuloy.
Ah, a sixteenth century Protestant movement on the European continent.
<laughs> Ayun, hindi niya binasa yun.
Saka may napansin ako kanina, sinabi niya kanina no na ano na about sa Jewish Baptist founded by Jesus Christ daw. Tingnan nga natin. Meron bang uh, Jewish Baptist tinatag si Kristo? Did Jesus founded the Jewish Baptist? Na natin tong sinungalingan nito. Oh, anong sagot dito ng ano? Ng A I? Jesus himself did not found the Jewish Baptist faith. Oh. John the Baptist, a figure in the New Testament of the Bible, is considered the founder of the Jewish Baptist movement. He preached about repentance and baptized people in the Jordan River, including Jesus. John the Baptist's teachings and baptismal practices significantly influenced Jesus' ministry, but Jesus went on to establish Christianity, which became a distinct faith from Judaism or the Jewish Baptist movement. Uh, dito, maliwanag dito na hindi si Kristo ang nagtatag ng Jewish Baptist faith. O talaga si Orenciada, manloloko talaga to. Grabe. Hindi man, hindi manloko, harapan, harapan. Sana ipara, ipaabot niya kay ano kay James Orenciada. Saan ka ba nagmana?
Hindi lang
Ba't ka nanloloko ng ng ano? Parang normal sa'yo manloko.
hindi lang yun. Isang, isang reference lang ang kinuha, pinutol pa.
Oh, yan.
<laughs> Isang reference, putol-putol pa ang pagbasa, at pagka binuo mo, nakakahiya siya pagka binuo niya.
At saka,
<laughs>
oh, at saka nalala ko yung debate namin ni James Orenciada. Meron siyang binasa na world history daw na ang Santo Papa daw, ang, ang, ang Iglesia Katolika daw nagsimula daw doon kay Pope Gregory five hundred thirty-eight A D. Eh, hindi ako sumang-ayon. Sabi niya, namimili lang daw ako ng ano, namimili lang daw ako ng, ng reference. Eh talagang hindi ako sasangayon doon. Kung totoo na five thirty-eight A D nagsimula ang Iglesia Katolika, then sinong Santo Papa ang nag-utos kay Saint Jerome i-compile ang Latin Vulgate Bible? Ah.
Yan, sana makausap ko si James Orenciada patungkol dyan. Tinitiyak ko, sasabihin naman niya, ay hindi ako naniniwala dyan. O, sige nga, how can you deny the existence of the Latin Vulgate Bible? Talaga mga Baptist talaga, pinanganak na sinungaling, matitindigan mo pagiging sinungaling. Okay.
Ah, Bro Jando.
Yes, Brother Junre.
May tanong pala dito, pasagot natin kay Bro Angel.
Sige, go ahead, bro.
Galing kay Upper Boy, Upper Boy Mix T V, sabi dito, Panser nga Bro Junray, about sa pagtawag sa Papa Jesus. Ingon sa akong friend sa F B nga mali daw tawagon si Kristo Papa Jesus kay mao daw ingon sa obispo. Sabi daw ng isang obispo, Bro Angel, hindi natin alam kung totoo ba to. Sabi daw ng isang obispo, mali daw tawaging Papa Jesus. Bro Angel?
Well, auto, auto, authority yan, no? Hindi tayo pwedeng mag-ano dyan. But uh, uh, tandaan po natin, even before, no, to summarize the answers is, uh, um, ano yun nga natin, bro, yung, yung, yung Hebreo chapter three, bro, bro, verse one.
Mga hinirang na kapatid at kasama sa pagkatawag ng Diyos, alalahanin ninyo si Jesus, ang sugo ng Diyos at ang pinakapunong pari ng ating pananampalataya.
Ayun. So, ang mga pari ba eh tinatawag na ano, tinatawag na um, na father. Unang-una, uh, ang binigyan niya ng mga authority, tandaan po natin mga apostol. Tingnan muna natin, ang mga apostol ba ay pari din? So, R T P B tayo na ano no Roma fifteen sixteen Tagalog.
Gayunman, sa sulat na ito'y nagkalakas loob akong paalalahanan kayo tungkol sa ilang bagay. Ginawa ko ito dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa akin upang maging lingkod ni Kristo Jesus bilang pari sa mga Hentil.
So, yung pagkapari ng ating Panginoon Jesucristo isinalin sa uh, mga apostol. At si Apostol uh, Pablo nagsulat ng unang Korinto chapter four, four verse fifteen, Amplified Bible nga bro, First Corinthians chapter four verse fifteen.
For even if you were to have ten thousand teachers to guide you in Christ, yet you would not have many fathers who led you to Christ and assumed responsibility for you. For I became your father in Christ Jesus through the good news of salvation.
Mm, I became your father. So si ano yan, si Apostol Pablo na pari din. <laughs> So si Jesus pari din. So became your father. Father, ano ba ano ba sa Latin yung ano, Papa, di ba? Ang Papa kasi word is from the Latin word. Kaya nga doon, kaya nga nilagyan ng special name yung Papa Francisco, no? Nilagyan ng Latin word yan para lang ma-distinguish. But actually, he is just a bishop din sa Rome, no? Bishop. Pero para ma-distinguish yung hierarchy niya, no? Yung, yung pinakauna, pinakapinuno, nilagyan ng Papa yon. Bakit? Marami kasing nakalagay sa Biblia natin, no? Yung mga pagtitin sa mga spiritual father, anong biglang ba spiritual father ba ang mga pari? Uh, si Jesus, of course, no? So spiritual father din ba si ano? Um, uh, um, si Apostol Pablo at mga ibang apostol? Hebrews chapter twelve verse nine, bro.
Hindi ba't dinidisiplina tayo ng ating mga magulang? At dahil dyan, iginagalang natin sila. Hindi ba't upang tayo'y mabuhay, mas nararapat na tayo'y pasakop sa Diyos na ating Ama sa Espiritu?
Mm, Ama sa espiritu or spiritual father, no? So ang lahat ng mga lahat ng mga from the Old Testament up to New Testament, ang mga kaparian, marami pa yan, no? Binigyan ng susi, kung maalala nyo. So um even uh, sa Two Kings, uh, uh, napakarami pang talata nito, aklat ng Isaiah, um, na tinawag sila ng Ama, no? Ano yon? Spiritual father, kapatid. So ngayon, si Jesus is spiritual father, <laughs> siyempre, no? So, so yun po yung pwede nating anuhin dyan, no? Pero kung sabi ni, ano, bawal daw tawagang Papa, sabi ni uh, ng bishop, sino tayo para anuhin siya? Kasi ang mga bishop kasi, tandaan po natin, no, General Instructions of the Roman Missals, um, three ninety, uh, sila lahat po ay may authority sa kanilang mga diocesan, sa mga diocese nilang hinahawakan, no? Even yung mga gestures sa misa, kung anong gusto nila. So ngayon, nagturo sila ng huwag tawagin Papa si Jesus, eh wala tayong magagawa, no? Um, talagang ano, no, medyo minsan may pagkakaiba na ano, but it doesn't mean naman ano, Isaiah chapter, Old Testament pa, pa lang eh, may tina, pinapatawag na ng Diyos mismo, ah, tawagin silang Ama, no? Mga tao lang yan, simpleng tao lang yan, eh, lalo na si Jesus. Isaiah chapter twenty-two nga, bro, twenty to twenty-three.
Ibibigay ko sa kanya ang susi ng sambahayan ni David. Walang makakapagsara ng anumang buksan niya, at walang makakapagbukas ng anumang sarhan niya. Itatayo ko siyang parang haligi ng tolda. Itatayo ko ng matibay sa isang matatag na lugar, at siya'y magiging ma- marangal na trono sa sambahayan ng kanyang ama.
Sa kanya maaatang ang lahat ng kaluwalhatian ng sambahayan ng kanyang ama. Ang kanyang mga kamag-anak ay sa kanya aasa, parang mga sisidlan, mga kopa at palayok na nakasabit. Baka twenty-one. Siya ang pagsusuotin ko ng iyong buong kasuotan.
Yes, twenty twenty-one hanggang twenty-three.
Ibibigay ko sa kanya ang iyong kapangyarihan. Siya ang magiging ama ng mga taga-Jerusalem at ng mga taga-Huda.
Hmm. Synonyms lahat po yan, no? Ama, Father, Papa, mga kaparian, even Judges chapter eighteen verse nineteen on the New Jerusalem Bible, no? Nakalagay doon ang mga paring Levitico, tin- tinawag ni Mikas na father, no? From the from Old Testament to New Testament, Father, sabi ni First Corinthians chapter four verse fifteen, sabi ni Apostle Pablo, I'm the Father, no? I'm your Father in Christ. So, uh, yun po yung dahilan kaya pwede natin tawagang Papa Jesus. But, but because of what uh, Bishop said, hindi naman po tayo pwedeng tumutol doon. Yun lang po ang paliwanag natin. So, nasa, nasa atin na lang yun. But it's, uh, kung si Bishop, wala tayong magagawa doon. Authority yun, kapatid. Yun po, kapatid.
Okay.
Bro John Ray.
Yes, um, hindi ako binigay sa'yo.
Para dyan, Re?
Masarap, masarap, masarap ba?
Ako binigay sa'yo, Bro Angel, kasi kumakain ako at ah, tama si Bro Angel, no?
Ayun.
Um, well, wala naman talagang aral sa simbahan na sinabi wag tawagin Papa. Wala rin tin- sinabi ang simbahan sa C C C na tawagin mong Papa. Kung totoo man yan, aprobahan nung nagsabi. No, aprobahan nung nagsabi, Bro Aper. No, dapat mayroon siyang reference. Huwag yung sinabi lang niya dahil sinabi daw ng, ng obispo. Mahirap yun, heresy yun. No, kung wala man siyang maipakita. Pero kung man, kung, kung man, kung man, abay sundin natin. No? Tandaan natin tayo, tinuruan tayo ng Diyos ng lohika. Even the Bible may lohika yan. Sinagot, ang ganda ng pagkasagot ni Bro Angel. Direktang talata na si Panginoong Jesucristo talaga ay Ama. Yung hula ni Isaiah. No?
Isaiah, oh, tawag siyang ama.
Isaiah nine six. Basahin natin kasi hindi na, hindi, hindi na napakita ni Bro Angel. Nalimutan siguro niya. Si Panginoong Jesucristo talaga walang hanggang Ama. Ayan. Mm.
Itong ano bro? Ah, sige, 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 sige.
Ah, ito.
Go.
Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin, ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya tatawaging kahangahangang tagapagpayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama. No? Ama, ano ba yung Ama? Kung tatawa, sa ibang katawagan, alin ba mas magandang itatawag? Ate, kuya? Pag sinabi mong ama, ano ba? Ate, kuya, mama, or papa?
Logically speaking, Papa. Di ba? Papa means father. Simply means father. How come hindi mo siya pwedeng tawaging Papa kung ang, ang Bible pinapatawag siyang walang hanggang ama? No? So, doon tayo nagsabi,
Hindi ama sa, hindi ama sa langit kamo na ama ni Jesus, iba 'yon.
hindi kasi hindi man dalawa ang ama.
<laughs> Iba yun. Oo.
Spiritual, ano yan? Spiritual father yan.
Father, yes.
Binigay kasi si Kristo sa atin dito sa mundo bilang spiritual father. Siya nga ang ama ng lahat eh. Sa lupa. No? Ngayon, dapat patunayan nung nagsabi, Bro Aper, no, di porkit sinabi daw ng obispo, maniniwala na tayo, hanggat wala, wala siyang naipakita na nakatibayan.
Batayan, oh.
Kailangan magpakita siya ng batayan kasi sa Bible, meron tayong mababasa na tatawagin siyang ama. Biblically speaking, siya, uh, spelling tuloy. Biblically speaking, <laughs> walang hanggang ama ang ating Panginoong Jesucristo.
<laughs>
In Latin terms, sabi nga ni Bro Angel, Papa means father. Papa. How come hindi mo siya pwedeng tawaging Papa kung ama siya? So ano bang mas madaling itawag sa ama? Tita, tito, kuya, ate, mama. So, nagbibigay lang kami ng logical sense, no? Pero kung to, kung sinabi man yun ng obispo, wala namang, wala namang mali kung sumunod tayo. Obedience is better than sacrifice. But biblically, tatawagin siyang walang hanggang ama. Ngayon, magpakita kayo ng referensya na ang ama, hindi papa, yun lang. Bro Jando.
Oh, meron pa dito sa ano, sa Revelation chapter twenty-one verse six to seven. Sinabi rin niya sa akin na ganap na. Ako ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. Ang sino man na uuhaw ay bibigyan ko ng tubig na walang bayad na mula sa bukal na nagbibigay ng buhay. Ito ang makakamtan ng magtatagumpay. Ako'y magiging Diyos niya at siya na may magiging anak ko. Oh. Yun.
Mm, yun, yun ang sabi Bro Jando na, la, la, logic ba logic? Pag anak, ano, ano siya? Di ba?
Tatay.
Mm. <laughs> Anak nga eh.
<laughs> Tatay siya, tatay.
Tatay. O, ano ba yung tatay Bro Jando? Ama, ina.
Ah, uh, ina.
<laughs> Ay, delikado.
Ah, doon, eh, eh, dito nga kahit
Sabi dito Bro Jando ni
oh, dito nga kahit hindi namin ama, tawag namin sa kanya tatay eh.
sabi di oh, sabi dito ni ano, sabi ni nawala na tuloy, saan na ba 'yon?
Eh.
<laughs> Don't talk daw if your mouth is full. <laughs>
Tama. <laughs> Don't talk with your mouth full.
Kaya ko nga panisakot sa iyo, Bro Angel, kasi kumakain ako eh. Eh, tinanong kasi ni Bro Aper.
Ah.
So Bro Aper, no, sana naunawaan mo, bro, no? Ulitin namin yung sagot namin, bro, ha?
Biblical yun, kamo. Biblical, nasa Biblia yan, may batayan.
<laughs>
Oh.
Yes, biblically speaking talaga, bro, tatawagin siyang walang hanggang ama. You cannot say that father is not a papa. No, hindi ka makapagbibigay ng reference niya na ang papa ay hindi father or ang father ay hindi papa. No, it's a Latin term, papa means father. So pwede siya, no? Pero yun nga, dahil obispo ang nagsabi, kung totoo man na nagsabi ang obispo, hindi haka-haka lang ha. O hindi, obedience is better than sacrifice. Wala namang mawawala sa atin kung sundin natin ang obispo eh. But biblically, walang hanggang ama ang ating Panginoong Jesucristo. And ang Papa, it's a Latin term, means father. Kung ang, kung ang Pope, tinatawag natin Papa, how much more <laughs> ang nag, nag-ordina sa Pope?
Hmm.
<laughs>
Pa, mga pari nga lang eh, simpleng pari, padre. O Spanish, padre, father. Eh mga simpleng tao lang yan na ordained priest lang. Ikumpara mo kay Jesus, padre nga eh. Eh papa yun in Latin.
Yes.
So Papa, father, pwede mo ano yung Papa, father, pwede mo tawagin Papa. Kaya lang yung term na yun, talagang exclusive siya kay Pope Francis lang para ma-distinguish yung authority lang, no? Yung pinaka ano. But they're all fathers, no? From Pope, yes.
Yes, by the way, Bro Angel, no? Uh, para sa kaalaman ng lahat, first century to fifth century, no? All bishops are popes. Hindi nyo lang alam siguro yan.
Mm.
Lahat ng obispo, papa.
Mm.
But after fifth century, nilimitahan siya sa sa Roma lang na papa para mayroong pagkakikilanlan ang pinaka-head ng lahat ng obispo.
Na-distinguish. Mm.
Pero lahat sila dati, lahat ng obispo tinawag na papa or pope.
Mm. So, so si ating Panginoon Jesucristo pa ba nang hindi tawagin? So, yun, siguro kahit si Bishop, nung, nung pari siya, hindi naman Bishop tawag sa kanya, Father eh.
<laughs> Siya nga pinakapuno eh. <laughs>
<laughs> Di ba?
Correct.
So, tanong mo kay, kay Bishop, Bishop, nung pari kayo, nung tawag sa'yo, Father, ano po ang Latin ng Father?
Correct. Papa. <laughs>
<laughs> Sabi niya, Papa. Oy, bakit kayo pwede kayong tawagin Papa? <laughs> So, medyo, ano, minsan, uh, uh, baka, baka lang ano, no, kaila, sa susunod siguro, Father, pag uh, Bishop, ano, saan po natin, ano, mayroon po bang turo kamo, no?
Ay, ay, nako.
Siguro sa susunod ganun lang, with, with love and respect. Magtanong din po tayo, no?
Yes.
At pagka nagtanong tayo with love and respect, hindi yung paano, no?
Si ano daw bro, sabi ni Bro Aper, si Bishop Tumulak daw. Gisend ako sa messenger ni mo bro, si Bishop Tumulak daw.
Mm.
O di, di, di sumunod tayo. Again, no? Obedience is better than sacrifice. So, eh, kung yan ang wika ng bishop natin, edi kasundin natin.
Mm.
Walang mawawala sa ating pananampalataya.
At kung may pagkakataon, itanong din ng batayan kasi para mas malinaw sa ating lahat.
Correct.
Kasi nga, because in the Bible, malinaw from Old Testament to New Testament, uh, si Jesus ay Ama, si Jesus ay Father, at lahat ng mga apostol ay pari, ay Father. So, ang Father Latin ay Papa. <laughs> So, hindi mo pwedeng ihiwalay yun eh. And Padre, Spanish, uh, Tagalog, Tatay, they're all, they're all the same. So, pagka Papa Jesus, eh parang paano yung pagtawag sa kanya ng ama, pagtawag sa kanya ng pari, pari din siya eh.
At saka baka ano, baka may reason si Bishop Tumulak, no?
Mm.
Baka some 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 reason kasi sa mga ganyan, baka yung yung iba ba minamali na yung paggamit sa Papa, kaya pinagbabawalan.
Mm.
Kuha niyo?
Parang, parang ginagamit na na parang, parang yung ano natin, no?
Oh, tulad ng ano, may may part may part oh, may part sa may part sa country na pinagbabawal na ang ang prayer of Saint Michael, pinagbabawal ng obispo.
Yung Vicar of Christ. Mm, parang
Hindi pinagbabawal ng buong simbahan, pero pinagbabawal ng isang obispo. Bakit? Kasi ginagamit na doon sa lugar nila na ano eh, okultismo ang prayer ni Saint Michael eh, kaya pinagbawal. Maaaring ganon, kaya pinagbawal ni ni Bishop Tumulak, baka. Baka lang ha, hindi ko di ko alam. Pero ah uh, leave it to the people na lang. No, kasi wala talagang aral sa simbahan na magkakasala ka kung tawagin mo siyang Papa si Jesus or hindi. Wala talaga. So but yun nga, no, uh, basta tingnan ko sabi ni pinasa daw niya eh. Lily Lupina, I am reminded of what Bishop ay Tumulak catechesis, catechist don't teach the children to call Papa Jesus. It's wrong. So, ito na nga, Sister Lily Lupina. Sister, wag kang mag-pinpoint. Wag mo siyang i-pinpoint lang na sinabi ni sa katekismo ni Bishop Tumulak. Ipakita mo mismo ang dokumento para may batayan tayo. Kasi hindi naman mahirap paniwalaan ang obispo kasi obispo nga yan eh. <laughs> Authoritative yan. No? At lalo na sinabi mo, katikis, kat, um, ay hindi pala katikisim, katikis lang pala. O ipakita mo, hindi yung ipip, mag, mag-pinpoint ka lang ng isang obispo without ano, without <laughs> yung uh, evidences na talagang sinabi. Mahirap naman maniwala kami agad. No, kasi biblically speaking nga, walang hanggang ama ang Panginoong Jesucristo. Walang hanggang ama. Ano ba yung ama? Hindi ba yan Papa? No? So, kung talagang pinanindigan niya ito, uh, Brother Apir, then hingan mo siya ng ano? Hingan mo siya ng ng dokumento mismo na galing sa obispo. Hindi yung sasabihin lang niya na narin, sabi niya kasi, I am reminded, o pinaremind daw siya, I am reminded, oh, I am reminded of what Bishop Tumulak Catechist Don't teach the children to call Papa Jesus. It's wrong. Di, dapat ipakita niya kung may batayan para mas madaling paniwalaan kaysa naman sinabi mo lang na sinabi ni Bishop Tumulak, eh, kami hindi kami nakarinig, paano kami maniniwala? Eh, biblically kasi tatawagin siyang walang hanggang ama eh. And you cannot provide an evidence that father is not a papa. No, hindi ka makapagbigay ng ano niya, ng reference na hindi pwedeng tawaging papa ang father. Kasi when we say papa, father talaga yan. Hindi yan auntie, hindi uncle. Yun lang bro, Aper, no? Um, hingan mo na lang siya ng statement talaga galing kay Bishop Tumulak. Ganyan lang bro, no? Kay, kasi wala namang problema kung sinabi talaga ng obispo. Hindi, makinig tayo. Sabi ko nga eh, um, obedience is better than sacrifice. Walang problema yon. Pero dapat meron talaga siyang batayan. Kasi meron tayong batayan sa Biblia eh. Walang hanggang ama. Now, kung ang papa hindi father, magbigay kayo ng diksyonaryo na yung papa ay hindi father. Ah, yun lang. Sige, Bro Jando. Patuloy tayo, Bro Jando.